Nandito nga kami ngayon sa ospital ng Muntinlupa kasi dinala namin si Talia.
Nagla.
Naglalaba nga si Geraldine nung nahulog si Talia sa hagdanan. Katatapos nga lang nga naming mag-deliver noon.
Nagsis.
Sure kasi siya at saka nagsuka siya kaya sinugod na talaga namin siya dito sa ospital.
Nung na
Na-admit na nga siya sa emergency room. Umuwi na nga kami ni Carlos kasi wala ring bantay si Tantan sa bahay. Alauna na nga ng madaling araw to.
Alay.
Dumaan nga muna kami dito sa may vulcanizing shop kasi na-flat din yung unahan ng gulong ng cart namin. Sobrang napagod nga kami ngayong araw na to tapos hindi pa namin akalain na mangyayari nga kay Talia na mahuhulog siya sa hagdanan.
Sobrang
Kinaumagahan nga ng alas 8. Ang daming natirang pares ni Carlos kasi nga hindi niya na naitinda gawa nga tumawag nga kami sa kanya dahil nga dadalhin namin sa ospital si Talia.
Cho.
Ito na nga yung inalmusal namin ni Tantan. Pagkahatid nga sa akin ni Carlos dito ng alas 2 ng madaling araw. Bumalik din siya sa ospital kasi nga dinalhan nga niya ng damit si Talia at saka si Geraldine.
Buraw.
Kaya kaming dalawa lang ni Tantan ngayon ang nandito sa bahay. Pagkagising ko nga ng alas 8, ininit ko nga tong pares. Si Tantan naman, maaga pa siyang nagising kaya nandun siya sa labas naglalaro.
Ro.
Pinapakain ko nga siya pero ayaw pa daw niya. Bago nga ako nag-init nitong pares na to, chinat ko na nga si Geraldine kung kamusta na nga si Talia.
Sabi nga niya sa akin, siniti scan tsaka in-x-ray nga siya.
Hindi nga din ako masyadong nakatulog kagabi kasi nga kapag ka pumipikit ako talagang yung mukha ni Talia yung nakikita ko. Na-imagine ko kasi yung huling kita ko nga sa kanya na nagsusuka siya tapos tumitirik din yung mata niya. Nung bago pa nga lang nga namin siya dinala sa ospital na ganun yung nakikita ko sa kanya, bigla nga akong nahilo.
Niya.
So yun, ganun talaga ako kapag ka meron akong mga nakikitang mga nasasaktan talaga or mga duguan.
So,
Bigla akong nahihilo tapos parang mahihimatay din ako.
bigla.
Nabawasan din nga yung pag-aalala ko kay Talia nung sinabi nga ni Geraldine na nagising na nga siya at nagsasalita na din.
Pwede.
Pwede na din nga silang umuwi kasi yung resulta ng CT scan okay naman, wala naman daw namuong dugo sa ulo niya. Kaya laking pasasalamat ko din talaga at nabawasan na rin yung kaba ko.
Kaya,
Iba rin kasi talaga yung itsura ni Talia bago nga namin siya dinala sa ospital.
iba
Buti na nga lang at okay na lahat. Wala rin talaga akong ginawa kundi magdasal na maging okay na nga si Talia.
na
Sasama nga kami ni Tantan magsundo maya-maya kasi si Carlos nasa housing nga siya, dadaanan kami dito. May pa-pre-order nga ako ng biryani sa Sampaloc, Manila.
may
Naglabas na nga ako ng manok na lulutuin ko para mamarinate ko na.
naglabas
Alas 11:30 nga dumating na nga si Carlos.
alas
Susunduin na nga namin si Geraldine sa ospital. Yung e-bike na nga yung ginamit namin papunta doon.
yung
Kasi kagabi nung papunta kami doon, yung cart yung ginamit namin, halos paliparin nga ni Carlos papunta doon sa Osmond. Kasi nga natataranta na din siya. Past 12 nga kami nakarating dito sa may ospital. Si Tantan nga excited na excited na rin siyang makita si Talia. Kasi nga niya kaninang umaga nagulat nga siya kasi wala yung mama niya at saka yung papa niya doon sa tabi niya.
pagya
Maya-maya nga nakita nga namin silang tatlo na palabas na. Tuwang-tuwa nga si Tantan nung nakita niya. Then ako naman si Talia din yung tiningnan ko kasi ibang-iba talaga yung itsura niya kagabi.
niya yung
Akala nga namin ni Geraldine na baka makomatose siya. Kasi wala nga siyang imik kagabi tapos nakatagilid lang yung mata niya. Kaya si Geraldine kagabi wala siyang ginawa kundi umiyak habang karga nga niya si Talia kasi nga sobra din kasi yung pag-aalala niya.
kaya so
May pilay nga siya sa kaliwang braso niya pero hindi na kailangang sementuhin kasi gagaling naman daw ng kusa yun. Pain reliever nga lang yung binigay sa kanya na gamot.
pain
Bukod nga doon wala na kasi okay naman yung CT scan niya kaya hindi na niya kailangan i-admit pa. Tinanong ko nga si Geraldine kung nilagyan siya ng swero, ang sabi nga niya hindi naman. Yung braso nga niya yung pinaka-issue kasi nga yun yung may bali. Tuwang-tuwa nga Nga ako nung marinig ko nga siya na nagsasalita na.
Parang wala nangyari.
Kaya nga. Pero kagabi kabang-kaba kami. Sabi mo, wala tayong magagawa, Geraldine, nangyari na yun. Nakahilo. Eh ako nahihilo pa naman ako.
Dumaan nga kami dito sa may Mercury kasi bumili kami ng nireseta sa kanyang gamot na para sa braso niya na pain reliever. Paracetamol Tempra nga yung inireseta sa kanya. Pagdating nga namin dito sa bahay, nakipaglaro nga agad siya sa kuya niya. Namiss nga nila yung isa't isa kasi nga isang araw din silang hindi nagkita. Pagkatapos naman naming mananghalian, niluto ko na nga yung chicken biryani ko na i-deliver ko maya-maya. Taga Sampaloc, Manila nga yung bumili nito, so yun nakakatuwa din kasi ang layo na nang nararating ng biryani namin.
Shout out na rin kay Abby Cuevas Biernes.
Isa din nga siya sa mga followers ko, kakapanood nga daw niya ng mga vlog ko about biryani. Na-curious nga siya kaya napabili din siya. Maraming maraming salamat sa dobleng suporta. God bless po. Tapos ko na nga ma-prepare yung pagkain. Nag-aantay na nga lang ako sa rider ng Lalamove para nga ma-pick up. Si Gerald din naman nasa taas at saka si Carlos, hindi na nga siya nagtinda ng pares ngayon kasi nga puyat pa. Maya-maya nga dumating na yung Lalamove rider, binigay ko na nga sa kanya yung biryani. Pinicturan ko na nga muna siya para ma-send ko kay Miss Abby na na-pick up na nga yung i-deliver sa kanya. Pagkatapos nga makuha yung pagkain, nilinis ko na muna yung kusina, then bumalik ako sa kwarto ko kasi natulog ulit ako. Hindi rin kasi ako talaga nakatulog gawa nga ng mga nangyari. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!